Welcome back guys to my YouTube channel. So for today's video, uh, magre-repair tayo ngayon guys ng water pump motor. So ayun na bumumba to guys, pero gumagana pa yung motor natin. Ang wala na siyang hindi kabuang pressure. So yan guys, samahan niyo ako sa video at may share ko sa inyo aking mga basic tips. Yan. At ito na nga guys, kung nakikita nyo, nalusaw yung pinaka-impeller niya. So yun yung pinaka-mechanical ng ating water pump guys. Siya yung humihigop ng tubig at bumubuga sa ating mga piping papunta sa ating mga bahay. So yan guys, kapag nagkaroon ng problema yan guys, nagkaroon ng butas o uh, ganyan ang nangyari, so hindi na siya magpa-pump guys at hindi na rin siya hihigop ng tubig. So kaya nagkaroon niya ng, ng ganyan guys, kaya nagkaganyan yung ating impeller niyan. It means lang yan guys, wala siyang nahigop na tubig. Tapos dire-diretso yung andar ng motor natin hanggang sa uminit ng uminit. At yan, nalusaw na siya guys. So isa lang yung dahilan niyan guys. Kapag ang problema niya is yung ating uh, yung piping niya, yung ating tubo na hinihigop niya guys, is nawalan ng tubig or nagkaroon ng tagas sa ating tubo, nagkaroon ng leak. So yan yung magiging uh, cause niya guys. Yan. So ang gagawin natin dito guys is para ma-prevent natin to. So ang kakabit natin yung impeller niya guys, kung nakikita nyo yan, is yung uh, brass type na siya. So kahit na wala siyang tubig at uminit pa siya ng uminit siya guys, so hindi na siya malulusaw. So yan lang yung ating uh, talagang i-recommend sa ating uh, mga customer guys. Ayan. So madali lang naman yan guys ang pagkabit niyan. Kung ano yung kinabit nyo sa dati, ganun din naman yan guys yung pagkabit nyo. So same na same lang din yan guys. So yung pump na nga pala to is gold uh, type siya, golds. Yan, yung bagong kuwan ngayon ng mga water pump, bagong labas. Yan. So ang kuwan niya nito guys, yung original na kasi niya is parang plastic lang siya, kaya kapag tumagal guys at nawala na wala ng tubig, nalulusaw siya. Ayan. So set naman yan guys, pag binili nyo, uh, may, may kuwan na siya ng uh, cover. Ayan, samahan nyo rin guys ng shop seal para walang leak po yung ating uh, pump pag tinesting na natin. So yung pagkabit lang nito guys, so ano lang natin, uh, pag, pag sinalpak na natin yan, Huwag niyong higpit, eh, huwag niyong higpitan guys. Kusang maghigpit yan guys kapag uh, i-under natin. I-start lang natin yung motor. Yan. Kung nakita niyo guys, maluwag pa yan. Tapos uh, bigla natin papaganahin siya para yung mismong rotor na yung uh, hihigpit sa kanya guys. Yan. At sa pagtanggal naman yan guys ng impeller na yan, uh, kukontray natin dun sa pinaka sa harapan niya guys. Yung dun sa harap na may pinaka, kasi guys meron yan dun sa pinaka ano niya, pinaka yung kinakabitan ng ano, uh, centrifugal uh, switch. Yan. Tanggalin na natin yan guys. And then uh, uh, kukontray natin ng open. Ang size niyan guys is L, uh, eleven, yan, eleven millimeter. So yan guys, kung nakita niyo umikot na siya. At pinigilan na natin para kasi malakas yung motor na to guys. Yan. Ganyang klase yung motor na yan. So take note lang guys, auto H P po yung ating motor. At yan guys, ikakabit natin yung uh, pinaka-cover niya. Pero brass din yun siya guys, para uh, partner po sila, partner. Ayan. So may tatlong tornilyo lang naman yan guys. Kung ano yung sa dati, ganun yung pagkabit yung pagkabit yung sa bago. Same na yan guys. So hindi natin siya guys na yung iba kasi guys, uh, naglalagay sila ng uh, sensor. Yung tawag ng water sensor guys. So medyo mapaggastos po yes guys yung ganun. Maglalagay pa tayo ng control sa para sa ganun guys. So mag magkuhan lang tayo guys na practical lang tayo guys. Na mas makamura yung customer natin kung ganito yung bibili natin guys. Is parang heavy duty na to guys. Kasi yung mga sensor na yun guys, may possible natin na magkakaroon ng uh, uh, malfunction. So mag magkakaroon ng sensitive siya guys. So automatic magra-rattle yung ating uh, motor natin. Napaprevent naman yung guys yung ganun, ganun klase na ano, control na yan. So kapag wala siyang tubig, hindi gagana yung ating motor pump. At yun guys, ang uh, pagkabit nito guys ng cover natin. So make sure lang natin na uh, walang sayad yung ating impeller sa cover niya guys. So pag inikot natin yan, uh, maririnig din naman yan guys. Papakinggan nyo lang yung, yung may sumasagi ba. Kasi pag nagsagi yan guys, magkakaroon ng friction. So mahirapan yung ating motor. So masusunog yung ating winding. Ito taas yung amperahe niya guys. Yan.
Double check lang natin yan. Yung make sure natin na guys na okay na. So ipitan na natin yung pinaka-tornilyo niyan, tatlo sa gilid. Isa pa yung dahilan guys sa mga ganyan, yung ating pinaka-piping natin, yung suction niya, yung hinigupan niya guys, is malayo. Kaya nagkakaroon ng problema. So kung plastic yung ating impeller, so bibigay at mabigay at masisira at masisira siya guys. Kung hindi man siya malusaw, mabibitak naman siya, paghihiwalay. So magkakaroon ng problema yan guys. So yung layo po kasi nito ng ating uh, piping guys, mula sa cistern hanggang sa pump room nila. So umabot ng mahigit twenty meters guys. So bukod pa yun guys, may marami pang siyang mga elbow. And then uh, maliit pa yung ginamit na tubo niya guys. Pero dapat sana mga one and one fourth man lang or mas malaki, mas maganda siya guys. Mas maluwang siyang makahigop. At meron pa siyang uh, foot valve guys. So sinasakal niya din yung uh, pinapalit niya rin yung butas ng ating uh, ating uh, tubo. So hindi naman pwedeng hindi natin lagyan ng foot valve guys kasi uh, yun yung uh, nagtatrap pa rin yung matuyo yung ating uh, tubo na suction. Okay, para hindi siya magkaroon ng hangin guys. Kasi parang pag nagkaroon siya ng hangin, yung ating uh, hinihigop na sa pump natin, yung pinaka pipeline niya, magkakaroon ng problema siya guys. Hindi siya makakahigop ng maayos. Kasi uh, hangin lang yung hihigupin niya. Doon na, doon rin nasisira yung ating uh, impeller guys. At uh, hindi na siya magkakatop yung motor natin. Dire-diretso na yung ano niya, andar niya. Mas malakas sa kuryente. Kaya make sure natin na walang leak or uh, walang hangin yung ating uh, suction pipe. Ayan. So yung guys, kabitan natin yung ating uh, diaphragm niya, yung pinaka-cover na uh, rubber. So salpak na rin natin yung pinaka housing niya guys. Yan. So gamit lang tayo ng ratchet para di tayo mahirapan. Nasa nineteen millimeter guys yung size niyan. Para mas mabilis natin mahigpitan. Yan guys. Kasi kung mga open lang tayo, gamit lang tayo ng adjustable. So mahirapan tayo guys. Kaya mas maganda gumamit ng ratchet. Ayan.
So papakita namin guys, uh, pagtapos niyan, eh, install natin yung ano, testing natin yung bomba niya guys. So tatanggalin natin yung pipe ng out niya. So, tatakpan lang natin ng kamay. Yung natin natin kung gaano kalakas guys yung bomba yung ating uh, pump motor na to. So naka two H P yan guys yung ating motor. So malakas na yan.
At yun lang guys, uh, uh, ipila natin ng maigi para hindi magkaroon ng uh, leak sa pinaka-cover niya guys. So take note lang guys ha, hindi lahat ng uh, problema niya guys is yung kapag hindi siya bumubomba is yung impeller ng problema niya guys. So possible guys sa piping natin, kung nakaigop siya ng hangin or may leak siya, so hindi siya bubomba siya guys. So magkaroon ng problema yun guys sa pump niya pag nagkaroon ng hinigop siya, siya ng hangin, hindi siya purong tubig yung nahigop niya guys. So mahirapan din yung ating uh, motor natin at di siya bubomba ng maayos. At yan din yung dahilan guys, uh, hindi siya makakatok. Hihina yung pressure niya guys kapag ano, may hangin siya. Uh, nahigop. Picture na natin na uh, walang leak yung ating suction line ng uh, pipe natin guys. So yun guys, testing na natin yung mamaya pagtapos yung higpitan. So tatanggalin natin yung uh, out niya. So yan.
Yun na guys, testing na natin. Oh, makita nyo guys, sobrang lakas ng pressure niya. Tinakpan na natin ng kamay yan guys para makita natin kung dire-diretso ng higop niya at yung pump niya guys. So yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po. God bless.